Alam naman natin na sa panahon ngayon, napakaraming health products na nagsusulputan, lalo na pagdating sa mga inumin na may claim na pampalakas, pampasigla, o may epekto raw sa ating performance. Pero bilang isang pharmacist at nurse, naniniwala ako na mahalagang maunawaan muna natin ang laman at layunin ng isang produkto bago natin ito subukan. Isa sa mga produkto na naging usap-usapan kamakailan ay ang tinatawag na honeymoon tea. Marami ang curious. Ano nga ba ito? Para saan ito ginagamit? At safe ba itong inumin ng kahit sino? Ayon sa manufacturer, ang honeymoon tea ay isang herbal beverage na may kombinasyon ng natural na Chinese herbs na sinasabing nakakatulong para sa pampasigla ng katawan, pagpapabuti ng daloy ng dugo, at pagbibigay ng mas magandang sensory experience bago ang isang intimate na aktibidad. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, iisa-isahin natin ang mga impormasyon tungkol sa honeymoon tea, mula sa ingredients, paano ito inumin, paano ito gumagana sa katawan, at ano ang mga bagay na dapat tandaan bago ito subukan. Ngayon, tingnan naman natin ang mga pangunahing sangkap ng honeymoon tea. Base sa label ng produkto, ito ay binubuo ng 9 na natural ingredients na karamihan ay ginagamit sa traditional Chinese medicine o TCM. Isa sa mga pangunahing sangkap ay ang Epimedium brevicornum na mas kilala sa tawag na horny goat weed. Ayon sa ilang pag-aaral, ito ay may active compound na tinatawag na icariin na sinasabing tumutulong sa pagpabuti ng blood flow at sexual function. Kaya't karaniwan itong ginagamit sa mga traditional Chinese medicine formulation na may kinalaman sa reproductive health.
Kasama rin dito ang Cynomorium songaricum, isang tonic herb na traditionally ginagamit sa traditional Chinese medicine para sa mga may sexual dysfunction at fatigue. May ilang ebidensya na ito ay maaaring may adaptogenic properties, na ang ibig sabihin nakakatulong ito sa katawan para makapag-adjust sa stress at mapanatili ang balanseng enerhiya. Ang Rhizoma Drynariae Crassirhizomae. Ito naman ay karaniwang ginagamit na pampalakas ng buto at kidney yang. Ayon ito sa Chinese medical principle. Hindi man direkta itong sangkap na kilala sa stimulation, ito ay maaaring suporta sa overall vitality ng katawan. Sumunod ay ang Psoralea corylifolia, isang halamang kilala sa traditional use nito bilang yang tonic. May ilang bioactive compounds ito tulad ng psoralen na inuugnay sa hormonal regulation at energy metabolism. Andyan din ang Verbena officinalis na ginagamit sa iba't ibang kultura bilang calming herb. Posibleng ito ang tumutulong para hindi lamang physical, kundi mentally prepared ang isang tao bago ang isang intimate moment. Hindi rin mawawala ang Polygala tenuifolia, isang nootropic herb na sinasabing nakakatulong sa mental clarity at mood enhancement. Sa context ng tsaa na ito, maaari ito na may papel sa focus at confidence ng umiinom. Ang Astragalus complanatus ay isa pang traditional herb na kilala para sa immune boosting at anti-inflammatory effects. Nakakatulong din ito sa energy at stamina ayon sa ilang preclinical studies. At syempre, kilala nating lahat ang Panax ginseng, isa sa mga pinakatanyag na adaptogen sa mundo. Maraming clinical trials na na nagpapakita ng epekto nito sa mental performance, physical endurance, at sexual health. Panghuli, medyo unique ang inclusion ng Pilus antler mula sa Cervus nippon o Sika deer. Sa Chinese medicine, ito ay itinuturing na mataas ang yang energy at ginagamit para sa vitality, recovery, at male performance support.
Pinagsama-sama ang mga sangkap na ito upang idisenyo para magtrabaho bilang isang team. Hindi lang para sa stimulation, kundi para sa buong katawan na suporta. Kabilang ang energy, mental focus, mood, blood circulation, at physical readiness. Ayon sa nakalagay na packaging ng Honeymoon Tea, ito ay iniinom 15 hanggang 30 minutes bago ang isang intimate activity. Isang sachet lang ang kailangan sa mainit na tubig, hayaan ng ilang minuto at inumin habang mainit-init pa. Madali lang ang preparation, pero bilang health professional, gusto ko ring ibahagi ang ilang importanteng paalala para sa mas ligtas at epektibong paggamit ng Honeymoon Tea. Dahil ang Honeymoon Tea ay may kombinasyon ng mga aktibong herbal ingredients, mainam na ikonsidera muna ang kalagayan ng iyong kalusugan bago ito subukan. Lalo na kung ikaw ay may iniinom na gamot, may kasalukuyang kondisyon tulad ng high blood pressure o may iba pang concern sa sirkulasyon ng dugo. Hindi dahil herbal ay wala ng epekto, kaya mahalagang iayon ito sa pangangailangan at kalagayan ng katawan mo. Kung ikaw ay kasalukuyang umiinom ng maintenance medication o supplements, mas maganda kung konsultahin mo muna ang iyong doktor o pharmacist para siguradong swak at ligtas ito para sa iyo. Gaya ng kahit anong health products, mas maganda ang may guidance. Para naman sa mga buntis, nagpapasuso o may espesyal na kondisyon tulad ng autoimmune disease, makakabuting ipagpaliban muna ito o kumonsulta sa health professional bago ito subukan para makaiwas sa anumang hindi inaasahang epekto. Panghuli, mahalagang tandaan na ang Honeymoon Tea ay isang functional beverage. Layunin nitong suportahan ang katawan para maging mas handa sa isang espesyal na activity. Hindi ito gamot at hindi rin ito kapalit ng medical na panggamot kung sakaling may mas seryosong concern. Pero para sa mga nasa mabuting kalusugan, ito ay maaaring subukan bilang bahagi ng kanilang wellness routine. Ngayon, alam na natin ang mga sangkap ng Honeymoon Tea at paano ito inumin. Magandang pag-usapan din kung paano nga ba ito posibleng gumana. Ano ang mekanismo sa likod ng epekto nito sa katawan.
Marami sa mga sangkap ng tsaa na ito ay tinatawag na yang tonics sa traditional Chinese medicine. Ang yang sa traditional Chinese medicine ay tumutukoy sa init, lakas, at aktibong enerhiya ng katawan. Kapag kulang tayo sa yang, pwede tayong makaranas ng pagkapagod, kawalan ng gana, o pagbaba ng physical vitality. Kaya ang goal ng yang tonic herbs tulad ng Epimedium cynomorium at Pillows antler ay ibalik ang balanse ng enerhiya at pataasin ang sigla, lalo na bago ang isang activity na nangangailangan ng physical at mental readiness. Bukod sa traditional explanation, may modernong paliwanag din sa posibleng epekto ng mga sangkap nito. Halimbawa, ang icariin sa Epimedium ay sinasabing may epekto sa nitric oxide pathway na tumutulong sa pagpapaluwag ng blood vessels. Kapag mas maganda ang blood flow, mas mataas ang oxygen at nutrient delivery sa muscles at reproductive organs na maaaring magresulta sa mas mataas na enerhiya at magandang performance. Ang iba namang sangkap tulad ng ginseng at polygala ay may adaptogenic at nootropic effects. Sa madaling salita, tinutulungan nitong ma-regulate ang stress response ng katawan at nakakatulong sa mental clarity at mood stabilization. Dahil ang intimacy ay hindi lang physical, may mental component din. Ang epekto sa utak at emosyon ay mahalagang bahagi ng kabuoang experience. Hindi ito nangangahulugang guaranteed ang epekto sa lahat, pero base sa pinaghalong traditional at modernong kaalaman, may makatwirang paliwanag kung bakit ang honeymoon tea ay maaaring makatulong sa pag-boost ng vitality, energy, at confidence kung ito ay gagamitin ng tama at kung ang katawan ay nasa maayos na kondisyon. Sana ay nakatulong ang video na ito para mas maintindihan niyo kung ano ang laman ng produkto, paano ito ginagamit, at ano ang mga bagay na dapat isaalang-alang bago ito subukan. Kung may mga katanungan ka pa o may iba ka pang produkto na gusto mong ipasuri, i-comment mo lang sa baba. Lagi akong nagbabasa at sumusubok na sagutin ang mga tanong nyo.
Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang health content. Muli, ako si Renz Marion. Salamat sa panonood, ingat palagi at hanggang sa susunod na usapang pangkalusugan.